What's up, mga kafengyo? Magandang hapon sa ating lahat. Bali, nandito na tayo sa lugar ni Mr. Tunying para kuhanin yung ano, mga kafengyo, yung
Ito, turn over na natin yung mga manok.
Ayan, turn over. Kasi kinain yung isang puti, mga kafengyo, makikita nyo, isa na lang siya. Ito nandun. Tapos, dinagdagan namin yung alaga ni Mr. Tunying, mga kafengyo. <laughs> Ayan. Dati 10 cobra lang yan. Ngayon, mga kafengyo, nadagdagan siya ng 10 itim.
20 na.
Bali, 20 na.
Tapos lima.
Kadami ng ano.
<laughs> 25.
Maliit lang yung kulungan pero nagkasya yung 25, ano.
Siyempre, maliliit pa po.
<laughs> Oo nga, no.
Wala na.
Sabi ko nga, <laughs> hindi ko. Ayan. So, huhulihin na natin, mga kafengyo, yung ano, yung manok para maiuwi natin dun sa ating kulungan. Ang ganda ng ginawa ng kulungan ni Mr. Tunying, mga kafengyo. Tapos, pupunta na natin yun.
Kunin mo yung kulungan, boss. Hindi mo na kukunin yung kulungan?
Ilalabas ko na lang.
Oh, sige.
Ito, maliit siya. Ito talaga.
Ayun. Ito, turn over na natin kay Kapenyo.
Turn over. Oh, hawakan mo din, boss, para ano mo yung ano.
Yun.
Maliit lang yan. Yan yung
Malaki. Malaki yung katawan.
Pero bansot. Turn over na kay Bossing. Siya na ang bahalang mag-alaga. Neg, agkamat dayta, Bossing. At joke lang. <laughs>
Paano man ako?
Kamatan da kadagita. <laughs> Oo, oo, oo. Oh.
Matuma ito.
Payat na, no?
Oo. Ay, hindi. Mataba pa rin siya.
Pero payat na.
Oh, pero payat na. <laughs> Macho! Laki!
Laki ng katawan, oh.
Turn over to Bossing.
Ay.
Babay na sa mansion, sa ano.
Kay
Ayan.
Kaya kami hulihin dyan.
Ha? Hindi yan, ah. Sabi niyo galing dito.
Ayun, mga kafengyo, bali dadalhin na natin dun sa kulungan natin dun para dun na sila maggala-gala. So, maraming maraming salamat kay Mr. Tunying kasi napalaki niya, mga kafengyo, yung ating manok. So, uwi na kami, mga kafengyo. At di na namin maisasama si Mr. Tunying kasi sobrang lamig ngayong araw.
Tapos tatapusin ko pa yan, boss.
Ito, ano, tutulungan ka na namin dito.
Bukas na yan. Ay, no, sa susunod na.
Susunod na?
Oo.
Oh, sige.
Ito na yung update sa ating ano.
Ayan, oh. Grabe. Ayan na. Saan niya pinasok yung ano mo?
Ayun, oh.
Ito? Ah, alam ko na yung dalawang paa niya, nandito yun.
Ito.
Oo. Yung dalawang paa niya, sigurado nakaganon. Tapos nginatngat niya.
Kaya hinarangan ko na, pag mangatngat niya patay, iwan ko na lang.
Lambat nga yung nilagay ko eh.
Tapos binigyan ako nila pa ng ganyan, no.
Maganda nga yung ano mo na yan.
Tayo ka dyan, boss. Mas matangkad pa yan kaysa sa'yo.
So maganda, maganda talaga yan. Kaya lang mahal. Mahal yan, sigurado.
Hindi ko alam eh.
Mahal yan.
Hiningi nila yung dalawang manok, tapos hapon, binigyan nila ako ng ganito. Okay na.
Oo.
Sobra pa nga, kaya ginamit ko na dito.
Kapag ano naman, kapag nag-okay-okay naman yung ano ko to, bibili rin ako ng ganito. Sa ngayon, ano, kukuhanin ko muna yung loob ng mga yon. Bigyan ko muna ng mga manok.
Tapos, yung dito, bossing, papatulong ako next week.
Oh.
Sa'yo. Buhatin natin tong kulungan. Isalpak.
Biyernes, walang pasok.
Katapusan?
Oh, 28.
Oo.
Ah, oh, sige.
Holiday.
Pupuntahan kita dito para ano.
Isalpak ko yung green na metal din doon, no?
Oo. Ang dami naman pala.
Diyan. Tapos, yung sobra, ihaharang ko doon. Tapos, doon. Harangan ko doon. Wala nang dadaanan yung aso.
Oo. Ah. Saan ba dumadaan yung aso pag ano?
Diyan. Tapos, pag pauwi dyan, may mga balahibo ng manok doon na puti eh. Kaya doon yung dumaan.
Oo. Kahit dito lang sana, kung ganyan. Dito.
Kaso malawak, boss. Doon, maliit lang yung sasaraduhan ko.
Kulungan mo.
Isang dipa lang.
Oo.
<laughs>
Oo ah. Oh. Paano? Sasara na natin to para ano?
Sige, bossing.
Sasara na natin to mga kapengyo.
Minute.
Wala, mahina talaga. Isasaglit ko na lang yung ilaw dito mamaya pag nahanap ko doon.
Sige, ikaw bahala, bossing.
Saan to? Dito no?
Oo.
Dito ba?
Yan. Tapos yung plastic muna. Dito naman, sa kabila. Itong kaputi sa ibabaw to. Hindi, yung plastic muna.
Dito?
Plastic muna. Yan. Hindi ko pa nagawa ng ano, hindi ko pa nagawa ng bubong niya kasi hindi pa dyan yan eh.
O gusto mo dito na lang yung plastic para hindi pumasok sa loob. Ano ba?
Paano, bossing?
Ganyan.
Oo.
Para hindi pumasok yung lamig.
Tapos idagan yung ano.
Oo.
Yan. Tapos ito doon sa kabila. <laughs> Nautusan si boss.
Dito.
<laughs>
Okay lang yun. No problem.
Yan.
Dadalhin ko dito mamaya yung ano. Kapag nakita ko yung pinaglalagyan ni Angi, may mainit dun eh. Kasi ito.
Hindi na yan, boss. Mabigat yan. Baka ito na lang.
Okay. Yung ano, bossing.
Ito na. Tabla.
Yung pagkain niya, may pag ano ka ba dyan?
Ako na bahala doon. Meron pa naman yung isang sako doon. Oh.
Baka umulan.
Yung pagkain nito.
Ayun oh. Kuha ka na lang, boss.
Ay, ito pala takip niya.
Ay, ito.
Pagkain.
Ayun oh.
Pang isang linggo kasi, eh, pang hanggang Biyernes, go.
Sige, bossing. Ikaw bahala.
O, di ba? Lupit. Di ba may hangin yan? Anong, dito sa gitna?
Tricks?
O,
Ito na lang.
Oo.
Ayun.
okay. Mabuhay kayo dyan. May supot ka ba dyan, bossing? Kukuha rin tayo ng pagkain, mga kapengyo. Para Hindi ko kasi alam yung pagkain nila. Pwede siguro.
Pintang ko na oh.
Wow. I love.
<laughs> Jackpot. <laughs>
Pinaglagyan din ng pentangan.
Jackpot.
Hinahalo ko yung pagkain nila yan. Feeds tsaka ano, kanin.
Oh. Paano kaya kung ano, mais ano, ang ipakain dyan?
Pinaghahalo ko.
Pwede kaya yun?
Giniling siguro ah.
Oh, yung giniling.
Oh, pwede ah. Kasi kung buong mais bossing, di nila <laughs> nilaga pa na.
<laughs> Grabe.
<laughs>
Grabe naman, bossing. Special, special naman yung mga manok mo talaga, oh. Kapang kape ito, ah.
Antik yan, bossing.
Tansyahin mo nga, bossing, kung kasya hanggang ano.
Sige, punuin mo na yan. Meron pa doon, oh, kalahating sako pa.
Kasya hanggang... Boss, nandun yung ano, yung dala namin pagkain, tas ano, yung vitamin.
Sige, boss. Ako na lang maglalagay.
Kasya na ba to?
Sige, dagdagan mo.
Hindi ko na pagbabitaminin yan. Yan.
Hindi ah. Mag-vitamins ah. Sisipunin yan.
Oh. Yung, hindi, yung malalaki.
Oo.
Kailangan mag-vitamin.
May vitamins yung mga yan eh.
Di, kunin ko pala yung isa doon.
Oo. Meron pa naman yung binili natin dyan eh.
Oo. Tatlo kasi yun. Ay, may binili kaming dalawa doon.
O di.
Iwanan ko na lang yung isa.
O, inuman mo lang isa. Hindi mo nadadagdagan yan. Baka isang araw lang nila yan.
Ha?
Lunes pa lang bukas, bossing.
Kumain na to?
Pag-isipan mo mabuti.
Sige. Dagdagan ko na.
<laughs> Lunes pa lang bukas. Dalawang beses ka magpapakain sa isang araw.
Lalagyan ko muna ng yero yung ano ko doon. Baka bukas kinain na ng aso yung aso.
O, hindi naman nalusot, no? Tingnan mo, boss.
Ha?
Kumakain na sila. Oh, hindi naman kasya.
Cobra yan eh.
Hindi. Itim yung ano eh. Tuka.
Yan ang puro walang balahibo eh.
No, may namatay na isa oh.
Saan?
Yan. Yakit. Saan? Sa ilalim?
Ayan, yung kay Kuya Ariel.
Oh, boss.
Sige, bossing. Ingat, bossing.
Ayan mga ka... Oy, parang 20 kilos yung dala ko ah. Oh.
Wait lang, boss.
Maraming salamat, Mr. Tunying. More power to your farm. At ayan mga kapengyo, nandito na tayo sa garden at pakakawalan natin yung ating manok dito sa loob. Yan yung pagkain nila mga kapengyo. Pasok natin.
Ayan na. Ayan na. Ipapasok na yung kapingyo natin yung tinurn over ni Katunying na manok. Ayan.
Kasi mga kapengyo.
Pay, ba't yan mga rod dito?
Yay.
Pagkargaan na.
Magkarga na.
Tatay.
Ay.
Dito mo ikarga, yay pizza na.
Uy. Dito na kayo.
Labas na. O yun, no. Ang laki.
Yan. Mas maganda yung kulungan nyo para safe kayo ha.
Ang laki, oh. Oh.
Okay.
Okay, lumaki-laki yung kulungan.
Diyan muna kayo, ha? Boss, dito natin ilalagay.
Yun. Ano? Lupit.
Dito natin ilalagay yung itak natin.
Para safe. Hindi mabasa.
Ano na tayo, pag may ilaw na tayo, saka natin, ano.
Oo, ah.
Ay, bossing.
Pag may ilaw na, saka natin.
Saka natin dito tayo maglalagay ng ano natin.
Pwede na.
Texas.
Oh, boss. Texas. Texas, bossing. Oh, ang lalaki, oh.
Hindi kaya malamig? Okay lang kaya yan, no?
Okay lang yan.
Ito yung lulutuin natin, mga kafengyo. Yung binili natin kay Nanay, Taiwanese. Hahaluan natin siya ng itag.
Mamahal.
<laughs> Pagmamahal. Itag, tapos galamay ng pugita. Tapos ayan naman yung kitchen namin.
Hello, guys.
Ganito kami mga OFW. Ganito lang buhay namin, mga kafengyo. Yan. Lalo na ngayon, walang OT, kaya sobrang hirap kami ngayon.
Yeah.
Sa totoo lang, mga kafengyo, isa sa nagpapalakas sa amin ay ang pag-o-overtime. Kasi doon kami kumukuha ng extra income. Sa mga ano natin dyan, pasensya na po kayo kung medyo hindi maganda yung aming kitchen. Aha. So, unahin po natin yung bawang. Ayan, mga kafengyo, halo-haluin lang natin. Medyo gawin lang natin brownish yung kanyang bawang. Yan, pag brownish na siya, ilalagay na natin yung sibuyas. So, lahat naman tayo siguro, mga kafengyo, eh, marunong maggisa. Kasi basic na lang sa atin yung paggigisa. Kanya-kanyang ano na lang, kanya-kanyang ingredients kung paano pasasarapin ang ating luto. Tapos, ilalagay natin yung itag. Meron kang itag, mga kafengyo. Oh. Yung itag, mga kafengyo, yun yung ano, binababad sa asin, tapos binibilad. Binibilad siya ng ilang linggo para sipsipin niya yung alat na nilagay natin sa kanya. Yun. Sa susunod na mga vlog natin, i-aano ko kayo. I-tutorial ko kayo kung paano gumawa ng itag kahit hindi tayo bihasa. Meron kasi tayong mga kasama dito na Igorot. Alam nyo naman ang itag, mga kafengyo.
Gawa ng mga Igorot, mga Kalinga, mga ganyan. So, sarap to. Masarap ang itag, mga kapengyo. Lalo na pag hinahalo sa manok. Tapos, ilalagay na natin yung pugita. Ito yung pugita natin eh. Pressure cooker ko siya, mga kapengyo, para hindi siya, ano, hindi siya matigas. Kasi kapag na-pressure cooker na siya, malambot na lang siya. Tapos, ang ilalagay natin sabaw niya mamaya ay yung pinaglagaan natin sa kanya. Hindi ko na siya nilagyan ng asin o kaya toyo, mga kapengyo, kasi yung itag na nilagay ko, sobrang alat niyan. Mamaya na lang tayo maglalagay ng extra seasonings. Pag ano. Tapos, ilalagay na natin tong gulay. Ayan. Bilis lang ito lutuin, mga kapengyo. Kasi ihahalo ko sana to sa pansit, mga kapengyo, pero sabi kasi ng ibang ano natin na pwede rin ito sa panggisa. Kaya ginisa ko na lang siya para masubukan natin. Grabe, mga kapengyo. Hindi makain yung itag. Sobrang alat. Ako. Oh, ayan na siya, mga kapengyo. Grabe. Hindi ko pa siya nilalagyan ng ano, mga kapengyo, ng asin at toyo. Kasi yung ginawa nating pampaalat niya ay yung itag. Sarap, bango. Ayan, oh. Uy! Wow, yummy. Pwede nang kumain. Ah, talaga. Yan talaga pag nagluluto ka ng ano, masarap. Kailangan feel na feel mo para mas lalo pa siyang sumarap. Ayan, oh. Tingnan nyo naman, mga kapengyo. Oh, oh. Sigurado, umaga pa lang, wala na to. Nasa baunan na to. <laughs> Ano, <laughs> sa baunan.
Yun, mga kafengyo. Luto na. Luto na rin yung ating ano, ginisang <laughs> chicharo. Kain na tayo, mga kafengyo. Para matapos natin yung part-time kasi may part-time pa kami, mga kafengyo, eh. Kasi wala kaming OT kaya nagpa-part-time muna kami. Yan, mga kafengyo. Wow. Kain natin, mga. Kain po tayo, kain. Yan. Wow, sarap. Yummy, mga kafengyo. Kain po, kain. Ba ako yung ano natin, kanin natin, mga kafengyo. Kain po, kain. Ang sarap po pala nito pag ano, pag ginigisa sa ano, ginigisa sa ganito, sa pusit. Galamay ng pugita, mga kafengyo. Sarap. Kain, pare! May ulam dito. Bakit? Ay, gutom.
Sunog na to, kanino to?
Ulitin mo na. Ay, sino na nagluluto? Si Paring Kev!
Ha?
Paring Kev!
Walang tubig. Eh, walang laman.
Ano yun? Si Paring Kev yan kanina.
Tuna. Mantika. Para manto.
Solve na, pare.
Karne.
Pare, lalaban na tayo sa championship ngayon.
Pre.
Ha?
Oo ah.
Bango ah. Pinapatuyo ko lang. Natuyo naman. Natuyo. Sumobra nga lang.